Sa mga pangunahing balita, lalaking nagliligpit ng palay kritikal nang mabundol ng motorsiklo sa Manito, Albay. Lalaki patay nang gilitan sa leeg ng kanyang pamangkin. Bangkay ng isang lalaki natagpuan sa dam sa Ligao City. At mga tauhan ng BIAPS Police Station sumailalim sa simulation exercise in response to active shooting incident.
Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat niyong malaman ngayong Biyernes, ika-10 ng Oktubre. Kritikal ang isang lalaki matapos na mabundol ng motorsiklo sa Manito, Albay. Nagliligpit lamang daw ng mga binilad niyang palay ang biktima ng madisgrasya. May report si Mel Moral.
Sa cellphone video, makikita ang isang lalaking duguan at nakahandusay sa kalsada sa bahagi ng Barangay Buyo, Manito, Albay. Maririnig din ang sigaw ng pag-aalala ng kaniyang mga kaanak. Kuha ang nasabing video pasado alas 12 ng tanghali kahapon. Ayon kay Police Captain Jose Brian Padre, abala ang biktima sa pagliligpit ng kanyang mga binilad na palay nang mabundol ng rider. Depensa daw ng sospek, hindi nito napansin ang biktima.
Actually po, kasi dead end yun, so siguro, pag bigla niyang liko, kaya hindi niya napansin, kaya yun nasagi niya. So hindi po natin madetermine yung bilis ng sasakyan ng suspect po natin.
Sa ngayon, kritikal pa rin ang kondisyon ng biktima na nasa ICU. Wala pang desisyon ng pamilya ng biktima kung magsasampa ng kaso laban sa sospek.
Ang biktima po natin ay si Marcelino Perdigon Briones, 59 anyos, na Residente din ng nasabing lugar. So sa ngayon po, nasa Ace Hospital pa po siya. Hindi pa po malaman natin kung makasurvive po siya or hindi. So kasi nagtamo po siya ng severe injuries sa parts of different parts ng kanyang katawan.
Pansamantala munang pinalaya ang sospek matapos na mapagsilbihan ang 12 oras na reglementary period. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Binawian ng buhay ang isang lalaki sa Naga City matapos nagilitan sa leeg ng kanyang pamangkin. Sospek, may kakulangan umano sa pag-iisip. May report si Angeline Dagta.
Patay ang isang lalaki matapos nagilitan sa leeg at pagsasaksakin ng sarili nitong pamangkin sa Barangay Sabang, Naga City, Camarines Sur, alas 10:25 ng umaga nitong Miyerkules, Oktubre 8. Kinilala ang biktima na isang 52 anyos, negosyante at residente ng nasabing lugar. Kinilala naman ang sospek na isang 31 anyos na lalaki na umano'y may kakulangan sa pag-iisip. Batay sa impormasyon, nakikipag-usap ang biktima sa kanyang asawa sa loob ng kanilang bahay nang biglang dumating ang sospek. Pinagbuksan naman nila ito ng pinto hanggang sa atakihin ang biktima. Isinugod pa siya sa ospital subalit nasawi rin kinabukasan.
Meron po ibang laslas itong victim pero hindi naman po yun fatal tulad nung laslas sa muka at sa kanyang mga kamay. Subalit yung talagang pagkakagilit sa kanyang leg, ito po talaga yung naging sanhi ng kanyang kamatayan.
Wala naman daw na naging alitan ng biktima at ang sospek bago ang insidente. Gayunpaman, desidido ang naiwang pamilya na magsampa ng kaso.
Dating po kasi dito sa depensa, insanity o kaya naman may yun nga, mental incapacity, ito na lang po papatunayan kung nung time na ginawa niya ang krimen, meron ba siyang lucid interval na tinatawag o nasa normal ba siyang pag-iisip. Yun po ang kailangan nating ma-establish. Subalit, kailangan pa rin siyang sampahan ng kaso ng homicide at yung depensa na lang po ng kumbaga kapamilya nitong suspect, yun na lang po ang kailangan nilang patunayan na meron talaga itong kumbaga mental condition, lalo na yung insanity, masisentensya siya, makukulong. Subalit kung wala naman, madidismiss po itong kaso.
Sa ngayon, nasa isang mental facility na ang sospek para sa kaukulang interbensyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Isang wala ng buhay na lalaki ang natagpuang palutang-lutang sa dam sa Ligao City. Nagpapatuloy pa rin ang investigasyon sa insidente. May report si Hercules Barbacena.
Isang 54 anyos na lalaki ang natagpuang palutang-lutang at wala ng buhay ng Special Rescue Force ng Bureau of Fire Protection sa isang dam sa Barangay Tuburan, Ligao City, alas 2:30 ng hapon kahapon. Kinilala ni Senior Fire Officer 4, Hurley Barrios ang biktima na si alias Boy, may asawa at residente ng Barangay Bunga, parehong lungsod. Batay sa ulat, isang concerned citizen ang nakakita sa biktima at nag-report sa otoridad na kaagad naman na nagresponde.
Given the situation, the team extended assistance by conducting a low angle technique para ma-retrieve yung victim dun po sa dam. So, and eventually, nung naiangat na po siya sa lupa, the team provided assistance in bringing it to the nearest hospital for confirmation of the physician.
Nagpapatuloy pa ang isinasagawang investigasyon para matukoy ang sanhi ng pagkamatay ng biktima.
Sakasakali man po na magkaroon po ng mga untoward incident sa lugar, agad lang pong humingi ng tulong sa kahit anong sangay ng gobyerno, pwede po sa local DRRM, sa local fire station, sa PNP, para po makapag-provide ng tulong. Or kahit po dito sa amin sa Special Rescue Force, para po makapagbigay po kami ng assistance sa mga person in distress.
Nakaburol na ang bangkay ng biktima sa kanilang bahay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Susunod, konsehal at kanyang kasamahan, arestado sa gunrunning. At sari-saring produkto, tampok sa Legazpi Night Market. Tunnel of Lights, dagdag atraksyon. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort.
The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya nang propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Himas rehas ang dalawang lalaki matapos na makuhanan ng mga iligal na armas sa inilatag na checkpoint sa Camarines Norte. Isa sa mga suspek na pinaniniwalaang gun runner ay konsehal sa Datu Salibo, Maguindanao. Narito ang buong ulat. Matagumpay na naharang ng mga otoridad ang isang konsehal at ang isa pa niyang kasama na hinihinalang gun runner sa ikinasang checkpoint sa Barangay Tabugon, Santa Elena, Camarines Norte, dakong alas 8:30 ng umaga kahapon, October 8. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Joselito Quila ang mga suspek na sina alias Abdul, 30 anyos, residente at incumbent municipal councilor ng Datu Salibo, Maguindanao, at ang kasama nito na si alias Abrahim, 38 anyos, ng parehong lugar. Batay sa ulat, nakatanggap ng sumbong ang Camarines Norte Highway Patrol Team patungkol sa bitbit na mga iligal na armas ng mga suspek na nakatakdang bumiyahe sa Sorsogon Port papuntang Maguindanao.
Narration ni Kagawad, 4 to 5 days ago pa sila sa somewhere in Maharlika, Taguig. So kung gano'n po yung lugar na yun, kung di ako nagkakamali, yun yung parang Muslim area sa Manila, sa Taguig. Then parang sabi niya ay talagang bumili lang siya ng baril at pabalik na rin ng Mindanao nung aming masabat po. Naman niya na yun ay binili ng walang dokumento, kumbaga illegal na pagbili base sa kanyang narration kahapon. So Magiging kita rin naman, obvious yung kanyang baril na ang aming nakitang baril ay hindi naman siya brand new, kumbaga used, pero buo kasi kumpletong uri ng baril. Isang high power po yung isa at isang 9 mm short firearm.
Kasama sa mga narecover sa posisyon ng mga sospek ang isang 9mm pistol at magazine, mga bahagi ng M16A1 rifle at 61 piraso ng front sight ng M16 rifle. Expired na rin ang lisensya ng driver maging ang rehistro ng ginamit nilang pick-up truck.
Tuloy-tuloy po ang investigation natin, ma'am, para malaman pa natin kung ano pa pwede natin malaman sa mga arestado. Sa ngayon po, ma'am, nagpe-prepare kami, ay nakumpleto lang yung dokumento. Ini-inquest po namin sila ngayon po sa Prosecutor's Office ng Camarines Norte.
Sa kasalukuyan, nasa kustodiya pa ng HPG Camarines Norte ang dalawang sospek na mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act No. 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Act. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon. Sumailalim sa simulation exercise ang mga tauhan ng Bicol International Airport Police Station kaninang umaga. Layon ng aktibidad na mapaghandaan ang mga posibleng insidente ng pamamaril sa loob ng paliparan. May report si May Encinares.
Ilang putok ng baril ang pinakawala ng isang taxi driver sa labas ng arrival area ng Bicol International Airport sa Alobo, Daraga, Albay kaninang umaga. Maya-maya pa, isang airport police at dalawang sibilyan ang makikita ng nakahandusay. Kaagad naman na umaksyon ang mga airport police para madakip ang sospek. Dumating din sa lugar ang Special Operations Unit ng PNP Bicol para siguruhing walang second threat sa bisinidad ng paliparan. Rumesponde rin ang medical at rescue team ng Daraga Municipal Disaster Risk Reduction Management Office at isinugod ang biktima sa ospital. Nasa airport rin ang mga tauhan ng SOCO para magsagawa ng kanilang investigasyon. Ayon kay Police Captain Mark Hill Osia, ang mga eksenang ito ay bahagi lamang ng kanilang simulation exercise o SIMEX on response to an active shooting incident o RASI. Layunin aniya ng aktibidad na mapatibay pa ang kanilang ginagawang security measures sa BIA para sa seguridad at ligtas na pagbiyahe ng mga biyahero.
This is a regular SIMEX na kinakandak ng ating ABSI Group sa mga SOP ng Standard Operating Procedures ng ABSI Group in response sa ating airport security. So, Ang scenario po pala natin is yung response to active shooting incident. Ito ay part ng ano natin, 13 SOPs ng aviation security. So yun po, yun ang pinapractice natin kung paano yung collaboration natin, paano ma-enhance yung ating preparedness to address those incident.
Siniguro naman ni Roland Bosito, Officer in Charge ng Civil Aviation Authority of the Philippines Bicol International Airport, na lagi nilang isinasaalang-alang ang kaligtasan ng kanilang mga tauhan at mga pasahero.
I have to say 100% tayong secured, no? Kasi una-una marami tayong security personnel na naka-impose, marami tayong security protocols na naka-in place, and marami tayong kasamahan sa outside or nakapaligid sa airport, security forces natin. Rest assured po sa lahat that the BIA management in coordination po and with assistance ng ating local aviation security unit police ay ginagawa po yung lahat para ma-ensure po na secure po and safe yung ating paliparan. And sa mga pasahero naman po, we're just requesting din na kumbaga sumunod or mag-comply po sa ating mga security measures na in-implement sa airport kasi para naman po sa atin lahat yon.
Naging matagumpay ang SIMEX sa patuloy na pakikipagtulungan ng CAAP Security and Intelligence Service, 2nd PMFC at Philippine Army. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Kamakailan lamang ay pinailawan na ang Tunnel of Light sa Legazpi Night Market. Bukod sa sari-saring produkto, dagdag na atraksyon din ang nasabing pailaw sa lugar. Narito ang buong ulat. Sari-saring produkto ang tampok ngayon sa Legazpi Night Market sa Barangay Puro, Legazpi City. Mula sa nakakatakam na mga pagkain, malalamig na inumin at souvenirs na perfect pang pasalubong na talagang mapapawaw ka. Ang mag-asawang ito mula sa bayan ng Daraga, dito na nag-date at tinikman ang mga pagkaing swak sa kanilang panglasa. Ilan sa mga pinaka-pinipilahan na stalls dito ang grilled balut ni Mark Kenneth Junicio na mula pa sa Guinobatan, Albay. Simula daw nang lumipat siya sa night market ay mas tumaas ang kanilang kita.
Nag-ikot-ikot ako sa mula Tabaco, Polangui, Guinobatan, lahat. Wala naman nagigrill but na normal lang, meron dito mga naglalaga ng balot, naglalako. Sabi ko, ba't di natin i-try o dalhin dito yung produkto ng Nueva Ecija o ng Baguio Night Market? Yung tinatawag nga na grill balot, ayan nga yun. Yung grill balot naman, sabi ko, normal na lang yung grill balot, ba't di natin bigyan ng Ng tasty ba, yung kakaibang lasa, spices, sabi ko gano'n. Eh, sabi ng asawa ko, "Oo nga, ba't nga hindi?" Eh, di ang ginawa naman namin yun, nagpagawa kami ng sariling ihawan namin, tapos eto na, nung di naman nag-try lang 'to, pero sa di naman namin expected na magki-click ng ganito.
Sa kasalukuyan, aabot sa 200 ang stalls dito sa night market. 100 ang nagbebenta ng food products, habang aabot din sa 100 ang nagbebenta ng non-food products. Sa mga mahihilig naman bumili ng ukay-ukay, meron na ring nagbukas ng pwesto rito. Naging atraksyon din sa night market ang Tunnel of Lights na formal na pinailawan noong Linggo ng gabi, October 5, sa pangunguna ni Mayor Hisham Ismail. Sa mga nagbabalak na magtungo rito, bukas ang Legazpi Night Market mula alas 4 ng hapon hanggang alas 12 ng madaling araw. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si El Yanzon. Salamat at happy weekend!